Ito po ang iniwang pinsala ni Ulysses na signal number 3 dito sa Nueva Ecija. Ayan. Yan yung daan na hindi makatawid ang mga sasakyan dahil sa lakas ng tubig. At ito po yung mga tubig at mga malalaking bato na galing sa taas na sobrang lakas ng ulan na signal number 3 na Ulysses, ang pangalan ng bagyo. Ito yung pinsalang iniwan niya. Yan, ganyan po kalakas ang tubig. Mas malakas pa po nung nakaraang gabi at kahapon. Ayan yung mga tumatawid na mga tricycle. Hirap na hirap din tumawid. Ganyan po katindi ang iniwang pinsala ng bagyong Ulysses dito sa Nueva Ecija at mga ibang lupain nasira. Yan yung mga bato na galing sa taas. Malalaki na yan. Ayan. Yan, galing po yan sa taas. At pupuntahan ko naman ang aming lupain na sinira niya nung gabing malakas ang ulan. Puntahan. Ganyan po kaluwang ang pinsalang ginawa ang iniwan ni Ulysses. Puntahan ko.
Lapit! Ayan, ganyan po kaluwang ang sinira niya dito sa aming lupain.